Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating Ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo apat, bersikulo tatlumpu't walo hanggang apatnapu't apat. At sa Ebanghelyong ito ay isang tagpo na matapos magpahayag ng mga salita ng Diyos si Jesus sa sinagoga, siya ay nagpunta sa bahay ni Simon. At noong oras na yun, ang biyanan ni Simon ay may mataas na lagnat, kaya't nakiusap sila kay Jesus na ito'y pagalingin. Tumayo si Jesus sa tabi ng higaan ng babae at iniutos na mawala ang lagnat. At ito'y nawala nga. At kaagad-agad namang tumayo ang babae at naglingkod sa kanila. At ito ay napakagandang tagpo. Ang ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Sapagkat ang lagnat ay hindi ang totoong sakit. Sabi ng mga doktor, ng mga eksperto sa medisina, kapag may lagnat ang isang tao, ito ay sintomas lamang ng mas malalim na suliranin o problema sa katawan ng tao. Ito ay hudyat na may nangyayaring masama sa tao. Kaya nga, itong biyanan ni Simon ay may mataas na lagnat. Kaya si Jesucristo ay lumapit sa tabi ng higaan ng babae at iniutos na mawala ang lagnat. At ito'y nawala nga. At ito'y napakagandang larawan. Sapagkat katulad ng babaeng ito, maraming tao ang wala ng lakas bumangon. Ayaw nang humarap sa buhay. Wala nang galak, wala nang kahulugan, wala nang lasa, wala nang pananabik sa kinabukasan. Ayaw nang dumating ang umaga. Palagi ang nasa higaan.
Ito rin yung nangyayari ayon sa mga psychologists, sa mga taong depressed na tinatawag natin. Mga taong kinain na ng kalungkutan at kawalang pag-asa. Palaging isinasara yung kurtina ng silid, sinasara yung pintuan at bintana, nandun lamang sa higaan sa gitna ng dilim. Tinalian na ng higaan, nakahiga, ayaw ng bumangon at wala ng lakas. At ito ay sintomas ng mas malalim na problema ng tao. At maaaring ito rin ay sintomas ng malalim na problema ng bawat isa sa atin. Ayaw na nating bumangon. Ayaw nang mag-aral ng mga kabataan. Ayaw nang maghanap buhay ng mga magulang. Ayaw nang maglingkod ng mga tao sa simbahan. Nawawala na ng espiritu, nawawala na ng panlasa. May problema. Kaya lahat ay nakahiga na lang, nakahandusay, nakalugmok, wala nang lakas. Kaya nga, nung gumaling ang biyanan ni Simon Pedro, ang sabi sa ebanghelyong ito, kaagad tumayo ang babae at naglingkod sa kanila. At paano natin malalaman na tayo ay may lagnat, tayo ay may sakit, may mas malalim na problema? Sinabi sa ebanghelyong ito, kapag ayaw na nating maglingkod, kapag ayaw na nating ibigay yung buhay natin sa Diyos at sa kapwa, kapag ang tao ay nabubuhay na lamang sa kanyang sarili, sa isang maliit na mundo, para bang nakataong nakatago sa isang higaan, ang tanging iniisip ay sa sarili niyang kapahingahan, sarili niyang kaligayahan, sarili niyang kabusugan. Wala nang lakas tumayo at maglingkod sa iba. At ito ang sakit kung saan tayo pinapalaya ni Jesus. Inaabot niya ang ating kamay para tayo ay ibangon mula sa pagkakalugmok. At nawa ang ebanghelyong ito ay itulak tayo na huwag makulong sa ating mga sarili. Makita na merong Diyos at merong kapwa na nag-aanyaya sa atin na paglingkuran sila. Sapagkat kapag nagsimula tayong maglingkod, doon lamang tayo nagkakaroon ng kahulugan sa buhay. Paulit-ulit sinabi ni Jesucristo, kapag ipinagtanggol na ng tao ang kanyang buhay, mas lalong mawawala ito. Ngunit kapag ibinigay ng tao ang kanyang buhay, namatay siya sa kanyang sarili, para sa Diyos at para sa kapwa, doon niya matatagpuan ito. At ngayon ay nais tayong pagalingin ni Jesucristo para totoong mahawakan natin sa araw na ito ang totoong buhay na nanggagaling sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.